Tagpuan sa Lumang Gapan, Little Vigan, Gapan City.
Bago ang lahat mga kapartner ay mag-renew muna tayo ng ating license at magpalit tayo ng kadena sa ating motor bago tayo gumala. At kailangan sa ating paggagala ay mayroon tayo nito, chain cutter, para pagka halimbawa maputulan tayo ng kadena, mayroon tayong first aid na gagawin para iwas sa mahabang abala sa ating mga kasamahan. Kaya pagka medyo maingay na yung kadena natin ay kailangan na natin palitan. At huwag mo nang antayin na maputulan ka pa ng kadena sa gitna ng inyong biyahe.
Ayan mga kapartner, bali pupunta tayo sa Gapan. Dito yung starting point natin sa munisipyo ng Meycauayan. Ito yung dala natin, Rose, dala ni Choy, saka yung sa amin. Angkas ko si Freddy, saka angkas si Maki dito sa isa. Saka mga kapartner, meron tayong mga dadaanan ng mga bayan-bayan. Halimbawa, Marilao, tapos Bocaue, tapos Balagtas. Pagdating natin sa Balagtas ay kakanan tayo doon dahil yun ang ruta natin. Babaybay natin ang Plaridel Bypass. Tapos tutungo na tayo ng Ildefonso, San Miguel, hanggang Gapan na po tayo.
Nandito na tayo sa Balagtas mga kapartner at kakanan na tayo dito.
Ayan mga kapartner, nandito na tayo sa galing tayo ng Bypass Road. Galing tayo ng Plaridel, Bulacan sa Bypass Road. Tapos ito naman yung papunta naman doon ay San Rafael. Tapos yung dito naman gawi, patungong ano na yon, San Ildefonso tsaka San Miguel, tapos Gapan. Ayan, kayang-kaya pa no? Chong, kayang-kaya Chong. Kayang-kaya. Ay, merong baon no? Loaded sa baon. So ito lang yung nakayanan nating box kasi wala pa tayong pambili. Ayan, may baon tayo. Baka sakali pagka magutom, eh syempre, meron tayong baon para maibsan yung gutom natin sa ating biyahe. Ayan, ang dami mga truck na dumadaan dyan mga kapartner. Yung iba niyan galing sa NLEX doon sa Balagtas exit. Umi-exit sila tapos dito sila dumadaan. Yan. Ayan mga kapartner, bali dito tayo nagpapagas sa Shell. Nagpagas si Chong. Kano pinapagas sa motor mo?
250 ah, full tank na.
<laughs> Ayan mga kapartner, nandini na tayo sa San Miguel. Ayan yung arko. Maligayang pagdating. So pagkatapos nito, yun na ang sunod, yung Gapan. At nandini naman yung mga kasama natin. Ayan si Rosie. Nakakarga na yan, naka full tank na yan. Ay, hindi pala pinull tank kasi ano, malapit lang, Gapan lang. Ayan mga kapartner, nandini na tayo sa Nueva Ecija. Ayan yung arko.
Ayan mga kapartner, nandito na tayo sa Gapan. Ayan yung arko niya. Tapos mayroong nakalagay dito na ano, drive safe at saka stay safe. Gapan City Alumni Association. Malapit-lapit na tayo doon kapartner sa ating pupuntahan, sa ating destination. So ayan mga kapartner, nandito na kami sa aming destination. Nakarating kami ng, anong oras na?
5:35.
Ayun, 5:35. Makikita natin dito na wala pang mga ilaw. Ay, wala pang ilaw. Mamaya yan, magkakaroon ng ilaw. Bali, libutin din natin dito mamaya. Pagka mayroon ng ilaw mamaya. Ayan o. Yun. Magkakaroon yan ng ilaw mamaya. Bali ngayon, pupuntahan muna natin yung simbahan. Andun yung simbahan, oh. Kung makikita nyo. Ayan, wala pang ilaw dahil maliwanag pa.
Tagpuan sa Lumang Gapan.
Pwede dito mag-picture-picture.
Ready? 1, 2, 3.
Tapos ayan naman yung mga tindahan sa gilid. Pagka nagutom, pwede dito kumain. Magkabilaan po yan. Mayroon silang mga upuan at saka misa.
Sulit na sulit ang biyahe namin mga kapartner. At nakita nyo naman kapartner kung saan kami nag-start. Papunta dito ay 70 km pala ito. Bali maya-maya mga gabi, babiyahe naman kami ng papuntang Pampanga doon sa kamag-anak namin at doon kami matutulog. Bali 61 km naman ang ating tatakbuhin papunta doon. Tsaka hindi ko na ididetalye yon.
Grabe, napakaganda dito mga kapartner. Oh. Magsi-6 pa lang, may sindi na yung ilaw. Makikita natin na pababa pa lang yung araw. Palubog pa lang. Tapos mayroon ng sindi yung ibang ilaw dito. Ang dami mga upuan dyan. Oh. Nakaka-relax dito kapartner pagka kayo ay nagawi dito sa Gapan. Ang oras ay alas 6 pa lang. Kaya kitang-kita yung araw na palubog pa lang. So ayan mga kapartner, ito yung simbahan nila. Yan. The Diocese of Cabanatuan National Shrine. Napakaganda dito kapartner kung makikita nyo dito. Kaya inanyayahan ko kayo na mamasyal dito sa Gapan City. Ayan mga kapartner, dyan tayo galing sa simbahan nila. Ngayon, ito naman yung gate.
Ngayon kapartner, ang oras ay 6:15. Naku, napakaganda dito mga kapartner. Mayroon na silang ilaw, maagang maaga pa. Sinindihan na nila yung ilaw dito sa The Little Vigan, Gapan City. Ganito pala ito kaganda dito kapartner. Wow na wow pala dito pagkagabi. Ito na yung mga kasama ko, si Boss Fred TV at saka si Chong. Kasama ko sa pamamasyal. Tsaka si Maki Boy TV. Ayan, pag nagagawi kayo dito kapartner ay talagang marirelax kayo sa ganda nito. Wow na wow talaga dito mga kapartner. Ayan mga kapartner, makikita din natin dito na mayroong mga tindang damit. Ayan. Sa kabila mayroon din. Mga souvenir siguro pagka gusto nyo bumili, marami pala dito. Halimbawa naman yung damit mo ay pawis na pawis na, ay pwede mo na agad palitan dito kasi marami ditong tindang damit. Mayroon pa doon sa unahan, no? Pag kayo naman ay lamig na lamig sa inyong biyahe, mayroon din ditong coffee latte. Yan, pwede tayo magkakape dyan. Kaya pala mga kapartner, mayroon dito mga tindahan. Sa kabila pala, palengke na. Doon sa likod na ito. Ang daming tindahan dyan, no? Mga sapatos, pantalon, damit, polo, blouse. Wow na wow. So ayan mga kapartner, kanina nandun tayo sa loob kasi nandun yung simbahan sa kabila, sa likod na yan. Tapos ito yung gate. Diyan tayo lumabas kanina. Bali sinabi kong lumabas kasi nandun tayo sa loob kanina sa simbahan. Tapos pumasok tayo dito at ito naman yung hitsura niya. Napakaganda mga kapartner. Talagang nakaka-relax ito dito. Historical houses. Ayan, mayroon pala ditong eskwela, no? Gapan North Central School since 1929. Ayan siya. Tapos ito yata yung gate.
Yan. Doon yata may daan din siguro doon palabas. Kasi marami ditong dumadaan papunta doon palabas. Mga partner, mayroon dito nagtitinda ng buko. Tatawagin ko yung kasama ko sa galaan. Mga partner, dali na. May buko dito. Murang-mura lang. May 10, may 20. Walang 5 ha. 2024 na ngayon. Kaya mayroong 20, 30. Pag malakas-lakas kayo, pagka nauuhaw, ay pwede 30. Ayun. Halina. Ilibre nyo na si DanCreator TV. <laughs> Ayan dito, may buko dito. Ilan ba? Ilan?
Sa iyo pa. Siomai, siomai rice.
Ilan? Pwede 30.
Siomai, siomai.
Buko.
Mabuko.
Yan, tag 20, tag 30.
May 10, may 15, may 20.
Ah, 20. Tigti 20.
10 lang ano. 10 lang din sa akin.
Ay, yung isang tin.
10 din sa akin.
Ay, dalawang tin. Dalawang tin.
Siomai.
Dalawang 20. Dalawang 20, dalawang tin.
Yeah.
Ayan, may buko na tayo. May nanglilibre. Yun. Nauhaw sa biyahe. Alam na kung sino magbabayad. Tapos mayroon din doon kainan. Oh. Merong mami. Pag nandito kayo ka-partner, hindi kayo magugutoman dito dahil mayroong nagtitinda dito. Ano yun? Sa akin.
60 po.
Gusto nyo ng kanin, may kanin dyan. Ah, siomay, may siomay, baka pwede kayo dyan.
Kailan ba yung ano? Birthday ni Usoy? Ngayon? Dan? Baka
Kumain na kayo kanin kasi babiyahe pa tayo ng Pampanga.
may handa pa doon.
Ayan mga kapartner, nandito pa yung replika ng ating mahal na Panginoon, si Jesus. Hindi pa nila inalis. Kahit tapos na yung December, yung Pasko, nandito pa rin.
Ayan. Peace, hope, joy, love. Ayun. Yun dapat ang mangyayari sa ating buhay. Kailangan mayroong peace, saka hope, joy, love.
Ang oras natin ngayon mga kapartner ay mga alas 7 na. At ayan yung ilaw. Mas lalong lumiwanag dahil madilim na siya. Ayan. Kitang-kita naman na maliwanag. Maliwanag na maliwanag. Talagang marirelax ka talaga dito pag ikaw ay pumunta dito. So ayan mga kapartner, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ang ating notification bell para isa ka sa maging updated sa ating mga bagong upload. Pagka kayo naman ay pumunta dito, ay talagang masisiyahan kayo. Kasi ito ay nakaka-relax na lugar. Pag naman ikaw ay nabuboring, pwede ka sumaglit dito at pwede ka rin tumagal dito. Hanggat gusto mo, hanggat kaya mo. Pagka hindi ka pagod, eh go ka dito. Isama mo na yung mga barkada mo o pamilya para ma-enjoy naman nila dito yung lugar na ito. So ayan mga kapartner, natutunghayan natin yung mga lumang bahay dito sa Gapan City. Ayan, makikita naman natin na sobrang liwanag niya. Ay, kagaya nung sinabi ko kanina na dapat pwede nyo itong pasyalan para kumbaga hindi naman sa pagmamayabang, ito ay heritage house ng Gapan City. Ito ay pinagmamalaki nila dito sa Gapan. Kaya ito ay alagang-alaga. Makikita naman natin dito na walang kalat na basura. Kung mayroong mang basura, mayroon silang lagayan. Nakaseparated yung mga basura nila dito. Kaya wala kang makikita may kalat dito. Ito ay malinis na malinis. Kasi heritage na nga ito.
Makikita natin dyan na ayan, natutunghayan natin ang ancestral house dito sa Gapan. Ayan. The Little Vigan ng Gapan City.
Siguro mga kapartner ay napapansin nyo rin na mayroong nakaparadang mga motor sa gilid ng daanan. Ayan, tsaka may kotse pa. Siguro pinapayagan siguro, eh, nakikita naman natin na walang bantay. Kaya yung mga namamasyal dito na nila pinaparada yung mga sasakyan nila. Yung mga nakamotor dito rin. Tsaka mayroon ding mga tricycle doon. Malamang servisyan sa mga namamasyal. Ayaw na nila maglakad ng malayo. Kasi yung motor namin andun sa gilid, sa bandang kaliwa. Mayroong gate doon, doon namin pinasok yung dala naming motor. Kasi doon kami pumasok eh, yung pinaka-entrance doon. Tapos pinarada namin doon sa bandang kaliwa.